Hello mga ka-adventure! Papunta nga pala kami sa Paniningkan River and Falls na matatagpuan sa Barangay Buenavista, Tandag City, Surigao del Sur. Kasama ang tropang Musika Sur. Tara, samahan nyo kami. Let's go! At ayun mga ka-adventure, matapos ang ilang kilometrong paglalakad, nakarating na rin kami sa wakas. At handa na po pala ang aking mga kasama para mag-ihaw ng isda. At itong si Jans Boy, tamang pa-picture muna bago isalang ang isda. Ilagyan ng limonsito, toyo at iba pang rekado para mas sumarap pa lalo. At ayun, bilis lang naluto. At kunin na natin kasi excited na kong kumain. At ito nga pala ang aming mga pagkain. Meron kaming hipon, salad na talong, pansit, inihaw na isda, kinilaw na isda, lechon manok, at salad na guso. At yun lang po, tara, let's go, kainan na tayo. Pagkatapos namin kumain, tumambay agad kami sa ilog para mag-relaxing kasama ang buong tropa para masaya. Habang sa gilid, naliligo yung mga bata. Kung maliligo kayo dito, tiyak na sasaya ang mga anak nyo. Kahit magdamag maligo, safe na safe dito. At sa puntong to, nagsimula na ang iba't ibang kwento.
Bago kami umuwi, naglakad-lakad muna ako at talagang nagustuhan ko yung vibes dito. Ang linis at linaw pa ng tubig dito. Minsan ka na lang talaga makakita ng ilog na ganito, kaya't pabalikan ko talaga to. Pauwi na po pala kami mga ka-adventure. Maraming salamat at God bless po sa lahat.